Una sa ating mga balita ngayong hapon, binawi na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang idineklarang tigil putukan ng pamahalaan sa mga rebeldeng komunista. Mula sa Malacanang, itong balita ni Rosalie Coz live. Rosalie, go ahead.
Yes, magandang gabi, Attorney Reg. Ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na ginawa niya ang lahat niyang magagawa, kabilang na ang pagpapalaya sa mga political leaders, subalit hindi ito sapat upang magtuloy-tuloy ang usapang pangkapayapaan sa mga rebeldeng komunista. Sa paglulunsad ng solar-powered irrigation system sa North Cotabato ngayong hapon, sinabi nitong epektibo ngayong gabi. Tapos na ang unilateral ceasefire o tigil putukan na idineklara ng pamahalaan sa mga kaliwang grupo.
Kaya kagabi I decided, I called General Año and said, nilift ko yung ceasefire tonight. Wala nang ceasefire.
Ibig sabihin, pinababalik niya na sa kampo ang mga sundalo, inatasang maging alerto at pinatutugis niya na ulit ang mga rebeldeng komunista.
Therefore, I am asking the soldiers, go back to your camps, clean your rifles, and be ready to fight. I am sorry, but that is how it is.
Humingi ng paumanhin at umamin ng Pangulo na hindi maisasakatuparan ang lasting peace sa bansa sa henerasyon ngayon at sa ilalim ng kanyang termino. Subalit huwag anya siyang sumbatan na hindi niya sinubukang kamtin ang kapayapaan sa mga kaliwang grupo. Nagdesisyon ang Pangulo na bawiin na rin ang unilateral ceasefire matapos masawi ang limang sundalo at isang military official dahil sa pang-aambush anya ng rebeldeng grupo. Bagaman February ten pa naman epektibo ang pagbawi ng leftist group sa kanilang idineklarang tigil putukan. Dagdag pa ng Pangulo, masyadong malaki ang naging demand ng mga kaliwa na pakawalan ang lahat ng political prisoner, gayong mga convicted ang mga ito at una na ring nirelease ng pamahalaan ang mga political leader nila para sa peace talk. Ayon naman sa A F P, susunod sila sa direktiba ng Pangulong Duterte na pangalagaan ang kapakanan ng mamamayan. At sa pahayag ni A F P Chief of Staff General Eduardo Año, titiyakin nila ang paglansad sa rebeldeng grupo bagaman tuloy pa rin ang suporta sa peace talks ng pamahalaan sa National Democratic Front. Attorney Reg?
Rosalie, isang katanungan lamang dun sa mga napalaya ng mga political prisoners ng una, no? Um, ito ba'y tutugisin ulit ng pamahalaan at sasampahan ng kaso?
Uh, wala pa tayong um, balita patungkol dyan dahil kailangan pang makipag-usap ng uh, Government Peace Panel Chair na si Secret- Secretary Silvestre Bello, gayon din ang Presidential Advisor on the Peace Process Jesus Dureza. Sa kasalukuyan kasi ang mga opisyal na ito ay nasa Maynila, samantalang nasa Mindanao naman ang Pangulo para dalawin ang mga naapektuhan nga ng bakbakan o patuloy na pakikipagbakbakan ng mga rebeldeng grupo sa mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines.
So pwede tayong makahingi ng update hanggang sa kasalukuyan kasi ay tinatry nating makontak itong mga opisyal na ito na pangunahing responsable sa pakikipag-usap sa mga kaliwang grupo, Attorney Reggie.
Mm. Maraming salamat, Rosalie Coz, nagulat ng live mula sa Malacanang.